Rico, saan ka galing?
Pinunta ko yung boyfriend ni Sylvia.
So, nag-iimbestiga ka pa pala. Kahit na nagmakaawa na ako sa'yo dati, natigil mo na yan.
Look, Ma, I can't stop now.
Rico, delikado yung ginagawa mo. Naiintindihan mo ba yun? Ba't hindi ka na lang kasi mag-hingi ka ng tulong sa pulis para asikasuhin yung kaso mo?
Ma, sa puntong to, hindi ako tutulungan ng mga pulis. Ayaw nga nila maniwala sa mga sinasabi ko eh.
So, anong ibig sabihin? Lalagay mo na lang batas sa kamay mo? Ganun ba yon?
Yes, if I have to, yun ang gagawin ko. Kailangan kong hanapin si Earl para mabawi ko si Sofia.
Sofia? Ba- Ba't kailangan mong bawiin si Sofia?
Teka, teka. Ano kinalaman ng babae sa sitwasyon mo?
Ma, ate, alam kong mahirap na paniwalaan to, pero si Sofia, siyang totoong si Maricar.
Rico? Rico, totoo ba yung sinabi mo? Si... si Sofia? Si... siya si Maricar? Siya ang kapatid ko?
Wait, teka. Paano mo nalaman yan?
Yun, kanina nga pinuntahan ko yung boyfriend ni Sylvia. Inamin niya sa akin ang lahat. Everything. Sinabi niya sa akin na inopera ni Earl si Sylvia para maging kamukha ni Maricar. Sinabi niya rin sa akin na inopera niya si Maricar para ilayo siya sa akin. Who is Sofia, by the way?
Sandali. Di ba kaibigan mo si Earl? Paano niya nagawa sa'yo to?
Yun nga eh. Isa lang ibig sabihin nito, nabaliw si Earl. He is so obsessed with Maricar na inoperahan niya yung babae para ilayo siya sa akin.
Eh, kung ganun, delikado yung buhay ni Maricar.
Yes. Kaya kailangan ko hanapin si Earl para mabawi ko ang asawa ko.
Rico, di ba papunta sila ng U S? Bakit hindi ka makipagtulungan sa immigration?
Ah, kanina ko pa sinasabi yun eh. Ayaw nga maniwala ng mga polis sa akin. And without their go signal, hindi rin kikilos ang immigration.
My God, ano nang gagawin natin ngayon?
Ah, maraming lugar na pwedeng pagdala ni Earl si Sofia. Kaya check ko muna yung mga properties niya. Baka doon ko sila matuntun.
Sasama kami ni Mimi, tutulong kami. Mi.
Tita, natatakot ako para sa kapatid ko. Paano kung may masamang mangyari sa kanya? Rico, gawin mo naman lahat. Gawin mo na lahat na kaya mong gawin para maiuwi mo kapatid ko dito, ha?
Oo naman, ate. Hindi ako titigil hanggat hindi ko siya naiuwi dito. Okay?
Mi, tulungan tayo ng Diyos. Ibabalik niya sa atin si Maricar.